Hangang-hanga kay pambansang kamao Manny Pacquiao ang ilang celebrity sa Amerika. Sa susunod na linggo na po ang laban ni Pacquiao at Juan Manuel Marquez. At gaya ng dati, nagsimba si Pacman para tumanggap ng basbas. Mula sa Los Angeles, California, nakatutok si Chino Trinidad.
Dahil sa araw ng linggo dito sa Los Angeles, pahinga sa halos araw-araw na pagtakbo ang defending WBO welterweight champion. Sa simbahan sa West Hollywood ang Christ the King Church, ang punta ni Manny para tanggapin ng muli ang espesyal na pagbabasbas sa kanya.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Now,
Pagbalik ng kanyang apartment, dumalaw naman ang isa sa mga kilalang naging heavyweight champion of the world na si Evander Holyfield, kilala bilang isang Bible preacher. Isa sa kanilang napag-usapan ay ang kahalagahan ng pagbibigay galang sa ating mga magulang.
Read the Bible. The Bible tell you, especially as a man. If you read, the man that respects his mother, he gonna have wisdom. Got to respect their mama. If people don't respect their mama, they get off track.
Dahil tapos na ang pinakamahirap na bahagi ng kanyang paghahanda, binuksan sa unang pagkakataon ang pinto ng Wildcard Gym para sa mga malalapit na kaibigan at mga kilalang tagahanga ni Pacman bago tumulak ang Team Pacquiao sa Las Vegas.
Said this in a lot of my interviews.
Isa sa bisita si Miss USA 2010 na si Rima Fakih na nagmula ng Lebanon at lumaki ng Amerika.
I use him as an example of someone who's dedicated, a good. Thank you so much. And I love everyone. I use him as an example of someone who's dedicated, a good family person, has a huge heart, and has no problem representing that he's from the Philippines.
Namangha naman ang batikang karakter aktor na si Giovanni Ribisi sa samahan ni Manny at Coach Freddie Roach. Ayon sa aktor na lumabas sa ilang pelikula gaya ng Avatar at Gone in 60 Seconds, nakakapanindig balahibo ang talento ng Pilipinong mandirigma.
How long they've been working together, and now it's almost historic. There's such a loyalty and a bond there. It's so beautiful, and to see where he's come just within the public, but also just his talent. I mean, it's just unparalleled. It's terrifying in the most beautiful way.
Hangang-hanga din ang Star Trek actor na si John Cho kay Pacman. Ayon sa Korean-American, malaking inspirasyon si Pacman sa mga Asyano.
He's such a gentleman, but then he's such a beast in the ring. How does he care so much about his country and be so international at the same time? It's just a fascinating, fascinating person. As an Asian American who's in the public eye, even that much more interested in how he does it with such grace and carries the weight of so many people's hopes. And he's like a superhero to me.
Mula sa Los Angeles, California, Chino Trinidad, Nakatutok, 24 Oras.